Carry the cross, reaching the lost. Heaven is counting on you.
Ang Libro ni Mateo, Chapter twenty-five. Kung magkagayon ay makakatulad ang kaharian ng langit ng sampung dalaga na kinuha ang kanilang mga ilawan at nagsilabas upang salubungin ang kasintahang lalaki. At ang lima sa kanila'y mga mangmang at ang lima'y matatalino. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang mga ilawan, ay hindi sila nangagdala ng langis. Datapwat ang matatalino ay nangagdala ng langis sa kanilang sisidlan na kasama ng kanilang mga ilawan. Samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki, ay nangagantok silang lahat at nangakatulog. Datapwat pagkahating gabi ay may sumigaw, "Narito ang kasintahang lalaki. Magsilabas kayo upang salubungin siya." Nang magkagayoy nagsipagbangong lahat ang mga dalagang yaon at pinagigi ang kanilang mga ilawan. At sinabi ng mga mangmang sa matatalino, "Bigyan ninyo kami ng inyong langis, sapagkat nangamamatay ang aming mga ilawan." Datapwat nagsisagot ang matatalino na nangagsasabi, "Baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo. Magsiparoon muna kayo sa nangagbibili at magsibili kayo ng ganang inyo." Samantalang sila'y nagsisiparoon sa pagbili, ay dumating ang kasintahang lalaki, at ang mga nahahanda ay nagsipasok na kasama niya sa piging ng kasalan at inilapat ang pintuan. Pagkatapos ay nagsirating naman ang ibang dalaga na nagsisipagsabi, "Panginoon, Panginoon, buksan mo kami." Datapwat sumagot siya at nagsabi, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nangakikilala. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw ni ang oras. Sapagkat tulad sa isang tao na nang paroroon sa ibang lupain ay tinawag ang kanyang sariling mga alipin at ipinamamahala sa kanila ang kanyang mga pag-aari. At ang isa'y binigyan niya ng limang talento, ang isa'y dalawa, at ang isa'y isa, sa bawat isa'y ayon sa kani-kanyang kaya, at siya yumaon sa kanyang paglalakbay. Ang tumanggap ng limang talento pagdaka yumaon at ipinangalakal niya ang mga yaon, at siya'y nakinabang ng lima pang talento. Sa gayon ding paraan, ang tumanggap ng dalawa ay nakinabang ng ibang dalawa pa.
Datapwat ang tumanggap ng isa ay yumaon at humukay sa lupa, at itinago ang salapi ng kanyang Panginoon. Pagkatapos nga ng mahabang panahon ay dumating ang Panginoon ng mga aliping yaon at nakipaghusay sa kanila. At ang tumanggap ng limang talento ay lumapit at nagdala ng lima pang talento na nagsasabi, Panginoon, binigyan mo ako ng limang talento, narito ako'y nakinabang ng lima pang talento. Sinabi sa kanya ng kanyang Panginoon, Mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin. Nagtapat ka sa kakaunting bagay. Pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. At lumapit naman ang tumanggap ng dalawang talento at sinabi, Panginoon, binigyan mo ako ng dalawang talento. Narito, ako'y nakinabang ng dalawa pang talento. Sinabi sa kanya ng kanyang Panginoon, Mabuting gawa, mabuti at tapat na alipin. Nagtapat ka sa kakaunting bagay. Pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. At lumapit naman ang tumanggap ng isang talento at sinabi, Panginoon, nakikilala kita na ikaw ay taong mapagmatigas, na gumagapas ka doon sa hindi mo hinasikan, at nag-aani ka doon sa hindi mo sinabugan. At ako'y natakot, at ako'y yumaon at aking itinago sa lupa ang talento mo. Narito na sa iyo ang iyong sarili. Datapwat sumagot ang kanyang Panginoon at sinasabi sa kanya, Ikaw na aliping masama at tamad, nalalaman mong ako'y gumagapas sa hindi ko hinasikan at nag-aani doon sa hindi ko sinabugan. Gayon pala'y ibinigay mo sana ang aking salapi sa nagsisipangalakal ng salapi, at nang sa aking pagdating ay tinanggap ko sana ang ganang akin pati ng pakinabang. Alisin nga ninyo sa kanya ang talento at ibigay ninyo sa may sampung talento, sapagkat ang bawat mayroon ay bibigyan, at siya'y magkakaroon ng sagana, ngunit ang wala, pati pa nang nasa kanya ay aalisin sa kanya. At ang aliping walang kabuluhan ay inyong itapon sa kadiliman sa labas. Diyan na nga ang pagtangis at ang pangangalit ng mga ngipin. Datapwat pagparito ng anak ng tao na nasa kanyang kaluwalhatian, nakasama niya ang lahat ng mga anghel. Kung magkagayoy, luluklok siya sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian.
At titipunin sa harap niya ang lahat ng mga bansa, at sila'y pagbubukdin-bukdin niya na gaya ng pagbubukod-bukod ng pastor sa mga tupa at sa mga kambing. At ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan, datapwat sa kaliwa ang mga kambing. Kung magkagayoy, sasabihin ng hari sa nangasa kanyang kanan, "Magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat nang itatag ang sanglibutan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Naging hubad at inyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroroonan." Kung magkagayoy, sasagutin siya ng mga matuwid na mangagsasabi, "Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin, o nauuhaw at pinainom ka? At kailan ka naming nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka, o hubad o pinaramtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin?" At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito, ay sa akin ninyo ginawa." Kung magkagayoy, sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, "Magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa, at pasa apoy na walang hanggan, na inihanda sa diablo at sa kanyang mga anghel. Sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo ako pinakain. Ako'y nauhaw at hindi ninyo ako pinainom. Ako'y naging isang taga-ibang bayan at hindi ninyo ako pinatuloy. Hubad at hindi ninyo ako pinaramtan. May sakit at nasa bilangguan at hindi ako dinalaw." Kung magkagayoy, sila na may magsisisagot at magsisipagsabi, "Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom o nauuhaw, o isang taga-ibang bayan o hubad o may sakit o nasa bilangguan at hindi ka namin pinaglingkuran?" Kung magkagayoy sila'y sasagutin niya na sasabihin, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, na yamang hindi ninyo ginawa sa maliliit na ito ay hindi ninyo ginawa sa akin." At ang mga ito'y mga paparoon sa walang hanggang kaparusahan, datapwat ang mga matuwid ay sa walang hanggang buhay.